Hulog na.
Sa dating pakikipagrelasyon ni Barbie Imperial, post siya ng post, ano? Pero this time, napansin nyo, hindi siya nagpo-post ng kung ano man tungkol sa kanila ni Richard.
Ay, wala.
No? Ang ganda-ganda kasi nung sinasabi ng ating mga kababayan na parang may gustong sumabunot kay Barbie Imperial.
Ay, ganun?
Gusto siyang sabunutan. Sa usapin po sa pagitan ni Richard Gutierrez at ni Barbie Imperial, huwag na huwag po natin gagamitin yung downgrading na salita.
Ay. Oo.
Nag-downgrade daw po si Richard Gutierrez dahil mula sa kanyang dating karelasyon ay napunta siya at pinili niya ay si Barbie Imperial. Eto lang po, puso ang nagsasalita. Puso po ang magdedesisyon. Kung saan tayo maligaya, dapat ay doon tayo. Alam niyo po kung sino man ang po pwedeng magsabi na napaka marespetong aktor nitong si Richard Gutierrez, siguro po ay isa na ako.
Oo.
Nagkaroon po kami ng problema ng kanilang magulang, Tita Annabel and Tito Eddie. Mahigit pong isang dekada, almost 15 years po ang aming problema. Demandahan yon.
Aktris na si Barbie Imperial gustong magpasikat di umano kay Richard Gutierrez. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Kamakailan ay ipinagdiwang ang kaarawan ng panganay na anak nila Richard Gutierrez at Sarah Lahbati, kung saan masayang masaya ang aktor na si Richard Gutierrez sa muling pagkikita nilang mag-ama kasama ang bunso nilang anak. Makikita mo nga sa nasabing mga litrato na ipinost ni Richard ay nakangiti ang kanilang lolo't lola na sina Eddie Gutierrez at Annabel Rama na nakatayo sa kanilang tabi. Matapos nga ang hiwalayan ni na Richard Gutierrez at Sarah Lahbati ay nalilink naman ngayon ng aktor kay Barbie Imperial, kung saan napabalita nga na madalas nagkikita ang dalawa. Una ngang spotted sina Richard Gutierrez at Barbie Imperial nang makita ito sa isang bar sa Alabang, at kasunod nga ay nahuli naman ang dalawa na nagkita sa South Korea, kung saan isa nga ito sa topic ng vlog ni Nanay Cristy ang ukol sa balitang pagkikita ng dalawa.
Gusto namin ni Romel, ikaw ang manguna sa pagtalakay sa ikalawa nating paksa. Tungkol ito kanino?
Ay, siyempre ito yung pinaka-controversial ngayon at ito ngayon ang pinuputakti ng mga basher.
Ano yan?
Viral, viral.
Oo, nagba-viral ito eh.
Nagva-viral.
Oo, kaya ito yung Sinasabi nila kasi na kung ano ba talaga ang real score nila ni Richard Gutierrez at saka ni Barbie Imperial.
Ay, oo.
Yon. Nasa poll naman niya.
Oo. In
Ang
Oo.
fairness.
una pong pinagpistahan ay ang pagsasama nila sa Amanpulo. Wala tayong naririnig na anumang kumpirmasyon kina Richard Gutierrez at Barbie Imperial, pero lantaran eh, lalo na yung sa South Korea.
Ay,
Yoo.
May mga kababayan po tayo na nagpa-picture sa kanila, nakipag-selfie.
oo.
At hindi na maaari pang itatwa yung ganon. Kahit pa may mga kasama silang iba, sila ang sentro eh.
Oo.
Kaya sila ang pinapansin.
Correct.
Pero maganda silang tambalan, ha?
Ay, oo.
In fairness. At saka ito na yan, makikita mong tahimik. Tahimik lang sila pero alam mo yung respeto nila sa isa't isa.
Tama.
Oo. Hindi ba ito yung una-una nakita doon na madilim na picture na kinunan sa Ayala?
Mm-mm. Sa bar. Sa bar.
O sa bar.
Oo, sa bar.
Pero wala pa yun.
O.
Oo.
Nagtagpo lang sila ng biglaan doon.
Oo, nakikita. Pero binigyan ka agad ng kahulugan ng
Oo.
Oo.
mga ano, mga basher.
Ayan tuloy, natulak.
Ayun na.
Oo.
Ayan, dahil binigyan lang ng kahulugan, ayan na. Nahulog na.
Sa dating pakikipagrelasyon ni Barbie Imperial, post siya ng post, ano?
Ah.
Pero this time, napansin nyo, hindi siya nagpo-post ng kung ano man tungkol sa kanila ni Richard.
Ay, wala.
No?
Yes. At saka ito maganda yung mga hakbangan nila.
Oo.
Bahala sila. Huwag tayong magsalita kasi wala pa naman.
Magsalita.
Kaya dapat na siguro keep on getting to know pa to.
Wala pa naman tayong dapat sabihin.
Correct.
Oo.
Oo.
Nagkakasama tayo, pero pwede na ba nating sabihin na tayo na? Hindi pa naman.
Walang ganon.
Wala.
Parang ganon. Ang ganda-ganda kasi nung sinasabi ng ating mga kababayan na parang may gustong sumabunot kay Barbie Imperial.
Ay, ganun?
Gusto siyang sabunutan.
Ay, naku.
Bakit naman?
Tinanong ko nga yung mga kaibigan ko, bakit gusto niyong bigyan ng piso si Barbie?
Oo.
Abay, napakaswerte niya. Richard Gutierrez, para kang nanalo sa loto kahit hindi ka bumibili ng ticket.
Gwapo.
Ay, oo nga.
Oh, marespeto.
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay pinuri ng bitiranang kolumnista ang tunay na ugali ni Richard Gutierrez na natutunan mula sa mga magulang na sina Annabel Rama at Eddie Gutierrez kung paano rumispito sa kapwa na pinatunayan pa nga ni Nanay Cristy.
Gwapo.
Alam mo, ang talagang katangian ni Richard Gutierrez na lutang na lutang, pisikal. Di ba?
Oo.
Yes.
Yung kagwapuhan, katangkaran, makisig talaga.
Oo.
Pero kung lalaliman pa po natin ang pagpapakilala at pagkilala kay Richard, mas matindi yung pagiging marespeto niya.
Yun.
No?
Oo. At saka,
Lalong gwagwapo kapag nakilala
tama.
Totoo yan.
natin.
At mulat-mula pa, marespeto na siya.
Oo.
Yeah.
Di ba?
At ang gusto ko kay Richard kasi tahimik siya.
Oo, tahimik.
Wala siyang kung ano mga hanas.
Wala tayong naririnig na anuman.
Wala, oo.
Alam niyo po kung sino man ang po pwedeng magsabi na napaka marespetong aktor nitong si Richard Gutierrez, siguro po ay isa na ako.
Oo.
Nagkaroon po kami ng problema ng kanilang magulang, Tita Annabel and Tito Eddie. Mahigit pong isang dekada, almost 15 years po ang aming problema, demandahan yon. Pero kahit po minsan, kahit saan kami magkita ng magkakapatid na Gutierrez, ang kanilang respeto sa inyong lingkod ay hindi mo matatawaran.
Sa Chibo, dun sa ELJ building, sa ABS-CBN, nandun pa ako.
Ay, oo. Oo.
Si Richard, kapag padating pa lang ako at nakita niya ako, GMA7 siya noon, ha, tatayo siya, lalapit.
Mm.
Good afternoon po, tita. Good evening po, tita. Ganon.
Galing.
Oo, gano'n.
Alam niyo po, isa lang ang masasabi mo kapag ganon, lalambot talaga ang puso mo at wala ka ng iba pang hahanapin. Kapag ang isang tao po ay napakamarespeto sa kanyang kapwa. Noon ay sinabi ko, maraming salamat Tito Eddie and Tita Annabel. Pinalaki niyo ng maayos ang inyong mga anak. Eh hindi ba may mga magulang na kapag kakalaban nila ang isang tao, tuturuan may mga anak lang, huwag ka lalapit yan, kalaban natin yan.
Ay, oo. Hmm, tama, oo.
Oo.
Hindi ganon ang magkakapatid na Gutierrez talaga.
Ang galing.
At saka ano, lalo lalo na si Ruffa, 'di ba?
Marirespeto sila.
Kasi si Ruffa.
Sino? Si Ropa?
Sinong Ropa?
Linawin natin si Rufa.
Oo, si ayun nakasama mo pa nga sa show, dalawa.
Nakasama ko pa nga sa show. Pati nga si Kakambal, si Raymond.
Oo, yun.
Oo.
Never namin pinag-uusapan yung problema namin ni na Tita Annabel at Tito Eddie.
Wala, wala, oo.
Yun ang totoo.
Dapat gano'n, hiwalay talaga.
At hindi ko malilimutan, nag-birthday ako sa Zirco.
Oo.
Oo.
Nasa TV5 na ako. Dumating sina Tito Eddie at Tita Annabel. Wala pa ba si Rufa? Sabi niya, wala pa po. May inattendan lang party pero tutuloy siya dito.
Tignan mo.
Tinapik ako ni Tito Eddie sa balikat. Sabi niya, maraming salamat sa pagmamahal mo sa mga anak namin. Alam mo, gusto kong magulgol nung gabi na yon.
Ay, oo.
Kasi ramdam na ramdam ko yung sinseridad ng isang magulang na nagpalaki ng tama sa kanyang mga anak na binabalikan din ng respeto ng mundo.
Correct. At saka yung
Di ba?
Tama, oo.
rumispeto sa mga nauna at nakakatanda at
Totoo yan.
Oo.
itinuturing kang ina, napakalaking ano
Oo.
Sa huling bahagi nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama ay hindi nila nagustuhan ang ilang komento ng netizens na tila dina-downgrade si Barbie Imperial para kay Richard Gutierrez na ikinumpara pa ng ilang netizens sa dating asawa na si Sarah Lahbati dahil sa mga nakitang mga litrato at ilang video clip na nag-aral din si Barbie Imperial ng culinary. Para sa buong kwento, narito ang video.
nun.
Kaya napakaswerte ni Barbie Imperial talaga. Totoo na karapat dapat lang siyang sabunutan at bigyan ng piso <laughs> para bumili ng kanyang kapartner.
Ay. Oo.
Dahil para siyang nanalo sa loto kay Richard Gutierrez.
Oo. In fairness,
Tama.
Mm-mm.
sobra. At saka, ano naman na eh, tingnan mo ha, sa dami-dami rin naging karelasyon ni Barbie, pero nakita mo ito, tahimik.
Oo, yun nga yun eh.
Di ba?
Kakaiba.
Kakaiba.
Oo.
Meron talagang bigyan natin ng pagkakataon yung mga taong hindi naging maganda, hindi naging matagumpay, yung naging unang pagkakataon.
Oo.
Siyempre, sa susunod na pagkakataon, meron talagang magiging matagumpay.
At saka, sa usapin po sa pagitan ni Richard Gutierrez at ni Barbie Imperial, huwag na huwag po natin gagamitin yung downgrading na salita.
Oo.
Nag-downgrade daw po si Richard Gutierrez dahil mula sa kanyang dating karelasyon Ay napunta siya at pinili niya ay si Barbie Imperial. Eto lang po, puso ang nagsasalita. Puso po ang magdedesisyon. Kung saan tayo maligaya, dapat ay doon tayo. Bakit natin pipiliin yung gusto ng mundo para sa atin kung hindi naman tayo maligaya?
Ay, oo naman. Mm.
Correct.
Diba?
Sa pagmamahal naman, ang panglabas sa kaanyuan, bonus lang yan.
Tama.
Oo, totoo yan.
Oo.
Diba? Bonus lang yan.
Unang-una, emosyon, pagmamahalan, pagrerespetuhan.
Correct.
Wala pong salitang downgrading pagdating kay Barbie Imperial.
Ay, wala talaga kasi ang pag-ibig hindi mo pwedeng utusan yun.
Diba? Turuan. Oo, totoong totoo yan.
Oo, hindi mo pwedeng turuan na sabihin, "Ay, huwag ka diyan, dito ka kasi ganito, gano'n, gano'n." Hindi pwedeng basta pag-ibig, di ba? Sinasabi nga niya, kahit saan ka man ang galing, sa lusak ka man ang galing, hahanguin kita dahil minamahal kita.
Ay, ang
Totoo yan.
Oo, di ba?
lalim yun.
Alam mo, totoo yun.
Totoo yun.
Saan ka man nanggaling, kahit galing ka pa sa lusak, ako ang hahango sa'yo para makabangon ka.
Ah.
Totoo yun. At ito naman po pinag-uusapan natin dahil meron pong mga nambabash kay Barbie Imperial at kay Richard na sinasabing downgrading.
Uy.
Wala pong usapin ng downgrading pagdating po sa puso. Kung saan tayo maligaya, doon tayo.
Tama.
Oo, correct.
Diba? Yun yun.
Kasi hindi po natin nararamdaman ang ligayang hatid ni Barbie kay Richard o si Richard kay Barbie.
Ni Richard kay Barbie. Ganun lang yon, di ba?
Tama, oo.
Ang maganda lang dito, tahimik sila talaga.
Dapat ganun
Oo.
Hindi nagsasalita, di ba?
lang.
Walang kumpirmasyon, pero kailangan pa bang i-memorize yan?
Ay, naku.
Oo.
Kailangan pa ba nating maging genius para malaman natin kung ano ang kasalukuyang nagaganap?
Ang sabi nga nila, just wait and see.
Ayan. And what you see is what
Tama, oo.
So what you get,
you get. Yun yon.
Yun na yun, oo.
ganon.
Kaya nako, basta, bigyan po natin ng pagkakataon ng puso ang humusga.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!